Hello, good morning guys. Happy Saturday sa tanan. Meron na naman akong ipakita sa inyo guys na mga mutya sa kalikasan na kailangan kong diligin ngayon dahil unang ulan sa Mayo. Yan ang tinatawag na Flores de Mayo. Kailangan madiligan ko lahat ang mga mutya ko sa uh, naka-standby ngayon sa aking balunan. Ito yung bulalakaw ko. Yung tipak niya, makikita nyo ganito talaga ang bulalakaw. Na itim. Mura parang bildo na nabiyak. Hmm. Pag hindi siya nabiyak, hindi mo malalaman na kuan, bulalakaw. Ito ang tinatawag na tektite na galing sa langit. Nahuhulog. Saka yung pangil, dito pangil ang kidlat, uh, ngipon. Ngipon nga nagiging bato. Saka yung malaking ano, iba tong klase to. Pero ito naputol. Parang tahong ni Carla, pero iba yan. Hmm. Kabal at kunat. At itong coconut wood nga nagiging bato. Hmm. Nagiging bato na guys. Ah, at ito parang ano. Hmm. At saka yung maliit na suso, nasaan? Ito na lah, maliit na suso guys. Maliit na suso. Putol. Paka-cute. At ang aking batong ara. Batong ara.
Matagal na. Pag matagal na yung bato nakababad sa ilalim, magiging ganito na. Magiging crystallize. At yung baga, batong baga. <clears throat> At ang aking ito, iba din. Ibang klaseng bato to siya guys. Hmm. Bihira lang uh, magkaroon ka ng ganitong kulay. Parang may mga gamot. Napakaganda. At pulang bato. Isang pulang bato. At iba rin to. Hindi. Ito yung iba yung pagsabog sa bulkan sa Albay, sa Leyte. Ito mga bato na to ang nakukuha. Nasa pinakamalalim na itong mga bato. Tulad nito, iba din na klase ng kwan, pula. Hindi lang bat, hindi lang bato na bato. Ibang klaseng bato. Tulad nito. May halong pula, itim, halong, halong dignum. Hmm. Nasunog ni siya. Isa sa pagsabog sa bulkan. Kaya iba-ibang yung mga bato. Napakasulit. Kahit barilin to. Hindi nga tinablan sa gabas na puthaw. Napakasulit talaga. Mas lalong mabisa pag nilagyan ng kabal at kunat. Ito. Mutya ng apoy. Alto Kalayo, tubig, Igusum, Jerusalem. Tabla ng apoy. Hmm? Naglilindol pa nga. Oh. Napakasulit guys. Ito yung gagamitin pang sipit, pang-ipit. Yung mga taong nasa sapian. Bulong mo dito ang orasyon nito at idiit mo sa hintuturo. Kasi kung tutuusin, nagbaga man ang bulkan. So pag nilagyan mo ng orasyon ng panggilit sa mga Dautan, mga alagad ng kadiliman. Masusunog talaga. Tulad nito. Hmm. Bihira lang makakaroon ka ng ganitong klaseng mga bato. Ito din. Hmm. Ah, nakaikot yung mga bato, pero mutya siya. Parang ano, inikutan siya ng ganito. Hmm. Ito ay parang tahong ni Carla. Tulad nito, tahong ni Carla. Tulad nito, iba din. Ibang klaseng bato. Hmm, sa lakas ng aura niya, hindi nga magpaano, magpa-video. Hmm. Itong bato na to. May mga batong ara naka, nakaikot. Hmm. Uh, <laughs> ayaw magpa-video. Biglang mag-blurred. Tulad nito. Batong ara. Tagos ng araw. Hmm. Marami pa. Tulad nito. Hmm. At marami pa. Ah, ito. Hindi ko alam kung ano tong klase ito. Parang sa dagat yung nag utaw-utaw. Parang iba. Hindi, hindi rin buga. Para din <laughs> tuway-tuway. Yung tuhod ng bata. Pero iba siya. Yung lumilitaw sa dagat na mapasok ka. Parang ganun. Hmm. Hindi naman to kabibi. Napakalaki. Hmm. Batong bato. Ay, ito may kabibi. Nabiyak lang. Hmm. Hmm. Naging crystallize na. Sobrang solid na solid. Hmm. Ayaw pang magpakita. Tulad nito. Hmm. Itlog. Parang itlog. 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 Itlog ng hmm? Parang itlog ng pugo. May mga ugat-ugat pa. Ng Hmm. Itlog yan. Ito din. Iba. Mga ibang klaseng bato. O ito eh. Maliit. Hmm. Maliit na mutya. Ito ah, hindi ko alam kung ano to. Mutya din. Nagiging bato. Hmm. May mga talinis pa kayong nang nanubo. Hmm. Dami ng mutya. Itong kahoy na to guys, ito yung himag na kahoy. Meron pa. Mm. Mm. Bahay ng lampinig. At meron pa din. Mm. Mm, may nanubo, napay gamot. Ibang klaseng mutya, oh. May itlog na nga oh. Hmm. Ah, kakaibang klaseng bato. Tulad nito. May crystal. Hmm. Napakarami. Tulad nito. Napakaliit. Ah, ito panghalo sa lana. Hmm. May puti, may hmm, mga maliliit. Maliliit na mga mutya. Hmm. Thank you for watching guys. Huwag kalimutan na mag-share sa aking mga mutya guys for more video. Thank you for watching guys. God bless po sa tanan.